Ano, yung binigay mo sa Valentine's na
Oh.
Oh.
ganun. Siya lang din kumain.
Sana all my Valentine's gift.
Oh.
Ah.
Ay, ikaw mag-open ng presents namin?
Sorry ah.
Ay, ano ko?
O, dali, go, go.
Sino una? Yung my birthday or ikaw? Yung my birthday.
My birthday. Birthday eh.
Ah, wait lang. Baka makiligin eh.
Birthday.
Ah, bilis, prepare na.
Salamat.
Prepare na. Halika dito.
Ano?
Close your eyes.
<laughs> Close your eyes, close your eyes.
Kailangan na?
Bilis, close your eyes. Oh, pakita mo siya. Ah.
Wow,
Cellphone!
Ay, may,
Fake news!
May isa pa, may isa pa, may isa pa.
Hindi ako naniniwala to.
ikaw mag-wish sa akin, ikaw mag-wish sa
Oh, may isa pa, may isa pa.
Diyan naniniwala cellphone to.
Okay na, okay. <laughs> Okay na, okay na, okay na, okay na.
Salamat sa cellphone.
Oh, sige, unboxing video nga po.
Kuya Will.
Oh.
Nagagi! Napakal tuloy ako.
Ano, ay, anak ng tilapia, napakol daw siya.
Ano daw? Ano daw?
O, sige, unboxing ka muna, B.
Yay! Thank you sa cellphone, Kuya Will.
Nagmamatching kayong tatlo dyan nila, Pat. Tapos ni Clarice.
Wait.
May matching kayo.
Nabigay mo na ba kay Pat? Hindi.
Hindi pa, ah. Bukas na lang.
One tuloy. Uy, unbox mo na tayo. Mamaya ka na dyan.
Ang mga adik ng mundo.
Oh.
Oh, sige, sige, sige. What do you have here?
Di ma-open ba?
Oh, huwag naman ganyan. Wow, Hirono, B.
Oh, ang cute.
Oh, pakita mo, pakita mo, pakita mo.
Parang ako.
Tabihan mo, tabihan mo, tabihan mo.
Yeah.
Oh, mga ewan.
Eh, sige, sige.
Di naman ako ginger.
Fake news to na ano.
Ano ba? Ay, ay, sorry, Claygo pala, B.
Lego.
Yan. Fake news.
Oh, sige. Oy, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo.
Oh. Ang dami.
Pang-aso. <laughs>
Na-hospital ka na nga, tapos gagantunin mo pa ba kami?
Pagka-uwi ko yan yung gagawin.
Ginawang aso.
Oy, sabay kayo, buksan niyo yung itlog mamaya.
Oo, oo.
Oh, buksan mo muna yung iba.
Oo. Mm.
Check mo muna yung iba. Ah, sige. Oy.
May sarili siyang video, be.
May sarili siyang video. Sige. Makikita natin yung POV niya.
Sige, go. Oh.
Gusto mo ulitin natin na parang video.
Mamaya na to.
Oh, sige. Mamaya na yan.
Mamaya na to.
Sabay kayo.
Ayan na yan.
Huwag natin.
Baka may mga gamit na punta dyan sa'yo.
Ay. Wow, it's very nostalgic ah.
Okay, let's see.
Nostalgic to ah.
<laughs> Nostalgic.
Parang gamit na to.
Hoy, wala akong out of the box yan.
Charot lang, charot, charot.
Ay, shit. May sarili siya, B.
Ito si...
Oh.
May ano siya.
Pwede na naniwala na to sa cellphone.
Orange. Ala, salamat sa iPhone.
Sige. <laughs> Sabi mo, ano yan?
Really fake news pa?
Apple pen yan, B. Apple pen.
Oo, Apple Pen.
Oh, pakita mo, pakita mo.
Ito pa, ito pa, ito pa. Wow.
Oh, cute talaga. Mas cute ako, di ba?
Oh. Ano to, ano to, ano to? Ala, thank you sa graphing paper. Kailangan na kailangan ko to.
<laughs>
Hindi ko mabuksan.
Oh.
Ang peke ng Onya, B.
<clears throat> Pero ang cute.
Ay, kamukha mo kasi walang mukha.
May star.
Pwede kunin ko na lang yun.
Ay, sige.
Ay, sige po. Go.
Ay, ito ba?
Nakaharap yung... Oh, di ba?
Legit.
Unboxing na siya, B. Kinuha ko yun kay mama at papa. Kala ko maniniwala kayong iPhone laman yan eh. iPhone, tapos Redmi.
Ay, narinig naman.
Nga, mama, ni gatas, mama.
Ano, Realme? Ari.
<laughs> Ay, Ay, adik.
Labubu ba to?
Labubu. Oy, pakita mo muna yung sayo, yung picture, yung sayo.
Yung sa'yo, yung sa'yo, picture, picture, picture.
Pakita mo.
Photo eh.
Oh, what the hell daw?
Uy, pakita mo. <laughs> Grabe, what the hell?
Grabe naman yung impression.
Oh, pakita, pakita. Akin, picture, picture. Ikaw nga ni. Ay, ang kulit naman, butchi talaga.
Nakaglasses na pink.
Uy! Paano
Aww.
Pero mamaya na yung later.
mo alam? Kinuha mo to sa garden ko, no?
<laughs> Grow the garden. Ah, sige, more of that.
Yes!
Ano to?
Washi tape.
Eh, ah, sige. Sige, ito munang ba?
Ano to, parcel?
Ito yung isa dyan.
Huy, reto mango sa Grow a Garden,
Parcel ata tayo.
B, ito yung letter ko sa iyo nung ano,
ah. Oh.
Tapos,
Ay, we.
recognition. Nandiyan na yung iba.
Grow a Garden ng panda, I guess.
Diba?
Oh, ah, grabe, may sarili siyang review.
Salamat dito.
Ano to?
Ballpen!
Ballpen, be.
Ano ba dapat yun?
Bakit kinuha mo lang to sa inyo, no?
Ah, di, bago yan, huy.
Ito, white, siguro.
Ay, hindi, pink. Ay, hindi, pink.
Stickers.
Pink ah. Ah.
Stickers.
Ah.
Stickers.
Natatawa daw yung pusa.
<laughs> Pati ba naman yung pusa? Question. Oh, sige.
Salamat ulit dito kasi nagagamit ko siya sa notebook ko.
Ay, shit. Ganyan talaga pag aesthetic yung mga kaibigan.
Diba?
May pag ganun.
Okay. Salamat itlog.
Oy, oy, sabay kayo magbukas ng itlog.
Iglog niya.
Betlog.
Wait lang.
Bilis.
Dali go.
Charot.
Wait lang po, nasa sarili ko.
Oy, oy. Binuksan niya na, ti.
Be, ba't mo binuksan agad? Okay, ikaw.
Ay, wait, wait, wait. Go, go, go.
Ah, okay.
Guy.
Oh, ba't may baril?
Ito, penit.
<laughs>
Bakit may baril? Ha?
Roses!
Ah, diba?
<laughs> Kaya pala nagtanong ka doon.
Pwede ko nagdali. Pwede ko gawin yung meme.
<laughs> Ba, oy, paki...
Thank you sa roses na paper, no?
<laughs> Oh, si, ang
Oo, thank you.
Paper rose.
late-late yan mga B.
Okay lang yan.
Kala ko legit na roses.
Ano?
Ako din eh.
Ay, grabe naman itong mga mag-expect na ano kayo, jowa ko? Kailangan roses.
Salamat sa cellphone box.
Oh, jowa mo kami.
Ano sa akin, yung magiging future jowa ko, magiging masaya sa akin.
Ito yung pinaka-best ko sa gift niya. Dapat ba?
Kasi araw-arawin ko yung pagbigay niyan. Ay, siya, shala!
Wow.
Tapos ano naman siya pera.
Sino kaya yun?
Sino kaya yun?
Sana naman.
Tapos bibigyan pa niya ng mama.
Si ano na talaga yun?
Sana naman maging loyal siya.
<laughs> Charot.
Wow, ano to?
Tama.
Okay.
Ano?
Ah.
<laughs> Ang slow mo, B.
Salamat sa ano ah.
Diyos ko, te. Sa may order pa.
Ba't ito ako yung kausap, tapos si Clarice, sarili kausap. Ipopost niya, ganun, dapat may POV ka din dito, tapos hindi niyo na ako kinakausap, no?
Ganon kasi. Ganon. Ganon kasi pag birthday girl. Okay.
Okay.
Birthday girl.
Ito, 1,000 pesos.
Aha, pakita, pakita ka na. Oh.
Hazel be like, <laughs>
Wait, wait, wait. Gift card yan sa Starbucks, be.
Charot.
Ay, pakita mo, pakita.
Grabe.
this is Hazelyn.
Ano ba naman?
Ah, ang cute ko talaga.
Need ko talaga ng correction tape kanina. Nandito pala.
<laughs> Kaya nga sasabihin ko sana kay Kayla. Kayla, nandiyan na Kayla.
Thank you. Good.
Tapos yan yung sunog.
Salamat sa pagsunog nito.
Tas to, wala na
Yan si...
Nabasa ko na to pero kunyari hindi ko to
boobs.
Uy, nagmamatching kayo ng ano ah, ng neto ah.
ano.
This one.
Mm.
Yeah.
Alam, mag-couple kami.
Hindi, I mean yung gagi, couple na.
This is my pet. Ginawa mo naman parcel si Ante.
<laughs> Sabi ko, aesthetic ano yan pagbukas mo, magkaano.
Stay.
Aesthetic, min.
Naging parcel, oh.
Aesthetic. Si ano yan eh, si Genshin Impact.
Binalot.
Yeah, syempre.
Genshin Impact.
Sure.
Impact.
Oh, I like
Impact, tabi.
Bluetooth. Thank you, Hazel.
Thank you.
Hazelnut.
<laughs> Wow. You're
Hazelnut.
Ano tong pancake?
welcome.
Chocolate pancake. Ba yan?
Minsan talaga kailangan lang talaga cellphone ng kausap, no?
Ginseng ito. Mm.
Ah, cute.
Nag-unboxing dito.
Cutie way.
Sana all nag-unboxing video. Ina-unbox ko yung puso ko kasi nasira, oh. Ano kaya?
Ah.
Oh.
Ano ba? Bakit ka ba nare-relate?
Nare-relate siya?
Sorry ah.
Ba't relate?
Nare-relate siya eh.
Ako hindi. Ba't ganun?
I always get ready.
May diferensya.
Ako nare-relate ako kasi sasakalin ko na sa sarili ko.
May sabitan na ako sa bag.
Ayun, matching sila. Sabi, ay, couple.
Ay, hindi.
Keme.
Couple?
Sa wallet lang.
Uy, pakita mo muna, guys. Buksan mo to.
Ay, buksan ko.
Mag-picture kayo.
Lahat.
Tapos eto din.
Yung isa ginawang parcel.
Couple kami.
Hoy, may letter to mga guys, ha. Sasapakin ko kayo, ah.
Oo, I know. Dito nga yung favorite song namin eh. The Wonderful World.
Ay, nakita niyo yun. Oy, dito. Oy, magtabi nga kayo.
Oh, bear!
<clears throat>
I like bear.
Oy, magtabi kayo, magtabi kayo, magtabi kayo. Uy, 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 uy.
Tabi tayo.
Hindi naman halatang napipilitan, no? Ha? O, sige, tapos ano naman.
O, yung card, yung photo.
Eto, to, yung card, yung card, yung card.
Yung card, yung card.
Picture, ipagtabi nyo, ipagtabi nyo.
Oh, kuha-kuha niya.
Nak! Usod, usod, tabi, usod, usod dito, dito. Anak, hindi yung mukha. Itatabi mo lang, hindi pati yung mukha. Wait lang. Sarap mapilitan ng mga tao. Ito na po yung laman po.
Naman po.
Ah, ayan.
Ito pa, salamat sa Infinite Sky.
Ay, sige, babalik ko na yan.
Zero to...
Akin na yan.
Ay, sorry.
Ay, <laughs> joke lang.
Babasahin ko na to.
Sige, basahin niya na yan kung gusto mo.
Ang cute.
Later ko na basahin.
May kanta pa talaga. Ang cute.
Birthday, yo, yo, yo.
Grow a garden.
Go. Oh, sige, iyak ka ba kumiyak ka? Shicks! Tahan na, tahan na. Sige, tahan na, tahan na.
Pala siya. Hala, na video pala ako doon. Tayo.
This is Hazeline.
Iyakan niya.
He's sleeping.
Ay, ki. Ganyan kayo magaling. Ay, ako yan, ako yan pag tumatawa, B. Or humika ba yan tumatawa?
Tatawa. Hindi.
Stop crying, Kayla. It's not good.
Tas ako.
Shit.
Charot.
Naiiyak siya. May luha ako nakikita.
Ano to? Hazel ano?
Ano?
Hazel ano?
Hindi niya mabasa. Hazel, masikip. Masikip ako, B. Masikip ako, mga T.
Oh. Be, huwag ka na maingay.
Kala mo.
Sige, sorry kuya. Sorry. Sorry kung natapakan ko yung pagiging love team nyo.
Love you.
<laughs>
Uy, kitang-kita yung card dyan, no, Medicard.
San?
Sa phone case mo.
Be, married na ako eh.
Love you.
Kukunin ko talaga yung ano dito. Maglalagay ako ng ring dito.
Uy.
Tapos
Ano na kinasal?
si ano talaga yung may gusto sa akin. Si ano. Do you think endgame kami ni ano?
Ano na talaga yun?
Ni ano? Ni R?
Yung ano?
Oo.
Love you, Mero.
B, wag na yun. B, wag na yun.
Huwag na yan.
Wag na yun.
Maghanap ka na lang.
Wag na si ano, yung sinasabi ko sa'yo.
Si ano, si Jay.
Boto ka ba doon?
Oo, loyal daw, sabi niya.
Yeah, puro salita lang naman sila sa una eh, no?
Sabi niya loyal.
Puro salita lang.
Parang ano ka na dyan?
Parang may expert.
Expert.
Ay, puta ka na ako, shut the fuck up, ah. It's a girl, they know I did know.
You got me work, work, work.
Ay, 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 ay.
Feel ko magugulat sila, mama.
Shit. Kakatakot pag chinecheck na yung mga sulat ko, nakakasulat pa, B.
Mga tingnan mo yung binigay sa akin ni Hazel. Feel ko talaga magugulat dito si mama. Ma, yung binigay ni Hazel, oh.
Ma, cellphone, no.
Ito, parang nakita ko na to.
Cellphone.
<laughs> Sabihin mo, cellphone talaga binigay. Ay, hindi, ilagay mo yung, ay, nandito pala yung laman nun, no?
Yung ano?
May pang-display ako.
Ano?
Yes.
Siya, ano siya, si Medusa yung pan-display niya. Sa kanya si Doraemon.
Oh, ito sa?
Oo.
Can I see?
<laughs> Joke lang! Hindi si Medusa.
Ay, kakabalik ko pala. Pero parang statue siya.
Statue on the floor.
At level 10.
Diba sana all statue na lang para nararamdaman.
Kawawa naman ako, 20 na lang pera.
Ah, okay.
20-20 na lang.
Hindi, lalakarin lang natin papunta doon, please. Dali na, matagal kasi, mabilisan lang naman yan.
Saan? Saan ba?
May, ay, hindi siya sa ano, hindi siya sa MNHS. Sa ano siya? Malapit lang din dito.
Cafe 23?
Hindi ko alam, ba't mo ko tinatanong, B?
Yung maliit na store.
Maliit siya, oo.
O, yun na nga yun.
Sana ngayong Pasko.
Pero nakikita mo ba ang weather is not giving.
We, ulan ba? Oo nga, no.
Hindi.
Hindi, okay lang yan, B.
Ano?
Hindi ko sinabi kanina may payong ako.
Hindi, mag-isip tayo kung saan tayo pupunta.
Ay. Doon muna, i-check muna natin doon.
Okay, let's
Ah, sige, bet ko.
Ayoko dun eh. Ang liit eh.
Ako man deliver sa inyo.
Ang sikip dun eh.
Ako din, masikip. <laughs> Ah, ge, ge, ge.
The silence is good. Hindi, mag-isip pa tayo.
Ako is.
Simbahan?
Pwede rin.
Pati ba naman, wag na.
Ay, gusto ko ipag-makeup.
Doon sa water park.
Teka lang.
Gusto niyo doon sa water park?
Pati ba naman doon, hindi naman tayo magsiswimming. Mag-uubad ako doon.
Hindi ako makapag-makeup eh.
<laughs>
Pero pupunta doon.
Bayan, may ano doon na parang